Hello po. So yung kaibigan ko nakabili ng lupa. Ngayon, nagtatanong siya sa akin kung paano siyang magpa-process ng transfer ng title ng lupang nabili niya. So para matulungan ko siya, gagawa ko ng video in case meron din po sa inyong baka makatulong itong information na to, madaling balikan. So ito po yung mga conditions. Yung kanyang lupang nabili ay titled, nakapangalan sa mag-asawa or spouses Nena Pilar and Gary Pilar. Ngayon, itong mag-asawa na to, patay na si Gary Pilar, ang buhay na lang ay si Nena Pilar. Meron silang mga anak, halimbawa, apat na anak, lahat yan buhay pa at may mga asawa. Ang magkakapatid na to, ang nagbenta nitong lupa na to na nakapangalan sa mag-asawa dito sa kaibigan ko na si Oku Suna. Ang tanong, pwede po ba iyon na sila na ang magbebenta diretso dito kay Okuzuna? I mean, diretso sila ang magbebenta ng property na to kay Okuzuna. Po ang sagot ko kung po pwedeng itong mga anak na to ang magbebenta diretso nitong property na to. Hindi po. Unless nakapag-execute tayo ng mga proper documents. Halimbawa, si Gary Pilar, kailangan na-execute muna yung extrajudicial settlement of estate para mabayaran yung estate tax. Si Nena Pilar, si Nena Pilar, hindi na siya interesado dito sa property na to. Pwede siyang gumawa ng deed of donation, i-donate niya sa kanyang mga anak yung ownership nitong property na to at kailangang magbayad ulit ng donation tax. Sa bawat paglilipat po ng ownership, nagbabayad tayo ng tax. Kaya hindi po pwedeng diretso na ito ay magbebenta kay Okuzuna. Dahil pagdating mo po sa B I R, ang mga hawak mong documents ang magkukwento ng history nitong property na to. Sa history, kung papaanong ang original na owners ay itong mga to, papaanong napunta dito, kailangan maipakita natin sa mga hawak nating mga documents. At ang mga documents na yon, yung extrajudicial settlement of estate at iyong donation or deed of donation, kailangan po ay mga notaryado. By the way, based po sa experience ko ng pagtatransfer ng title, itong sinasabi ko, hindi po ako expert ha. Ano po, uh, baka meron din pong magsabi sa inyo na bakit naman sila mula sa mga anak pwede namang mag, um, transfer diretso or magbenta ng diretso itong mga anak papunta dun sa buyer. Po, pwede naman po, basta hindi natin lalampasan yung mga kinakailangan nating mga processes at mga documents na manggagaling mula pa rin dito sa totoong mga owners. So maipapakita in one document yung extrajudicial settlement of estate ni Gary Pilar, tapos yung deed of donation ni Nena Pilar, at ang deed of sale nitong mga magkakapatid papunta kay Okuzuna. Pero depende po sa kanilang mapagkakasunduan. Ang ibig sabihin nun in one document, baka magulat itong buyer natin, ba't ang dami-dami niyang babayaran pagdating sa B I R? It's because kung hindi mo ito maiintindihan at hindi na-explain ng mabuti, ibig sabihin, ikaw na yung mag-shoulder yung donation tax mula kay Nena Pilar papunta sa kanyang mga anak, kagaya ng estate tax mula kay Gary Pilar papunta ka sa kanyang mga Pagmana. So kung sakali po na si Okuzuna, ang ating buyer, ay napasubo na at nabili niya na itong property na ito nang hindi nakakapag-settle ng estate tax at donation tax para mailipat sa magkakapatid yung ownership, ibig sabihin siya na yung magsha-shoulder nun bukod sa kanyang kailangang bayaran na six percent na capital gains tax. Ang capital gains tax ay ilan lamang po sa mga binabayaran natin sa pag-transfer at pag-process ng transfer of title para tayo ay makakuha ng C A R or Certificate Authorizing Registration para makapag-proceed sa Registry of Deeds at maiparegister natin ang nangyaring bentahan para mailipat na sa'yo ang pagmamay-ari nitong property na to. Yun lang po. Salamat!